Hey, Busy. The gang and I need to have a quick chat. Did I do something wrong? No, Busy. We know you were only trying to help. How can we keep Busy from disrupting the build? I feel like we've tried everything.
Not everything. What else is there, Tweety? Actually including Busy in the build. It's hard to be the youngest. You want to help, but you're just a kid. What if we gave Busy a job that was just right for her? That way, she could help fix the build, and we could get the job done.
Great idea, Tweety.
Hey, kid.
We're so sorry. We thought you were too young to help, but we should have just found a safe way to include you from the start.
You love building.
Hello, hello mga mi! Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko bilang isang fulltime mom. At nagmamadali na nga akong tapusin ang aking pagpapump dahil nagugutom na ang aking baby. And then this day ay kailangan ko talaga todo pump dahil sinisipon si baby at may kaunti na naman siyang ubo. So kailangan ko na naman tutukan ang full-time na mag-pump at hindi ko muna siya padidiin ng formula. If your breast milk ko muna siya para mabilis makuha ang kanyang sipon at yung kanyang kaunting ubo. At this time ay hayahay na ang lahat. Tulog na si Ate Polly. And then, heto, kinarga ko na naman siya ulit kasi nga nagising siya. At pag gantong barado yung kanyang sipon, masyado maganda yung pakiramdam niya ay nagkaganyan siya. Gusto niyang kinakarga siya. Yung sipon niya medyo malapot kasi kaya mahirap niya ilabas. So kailangan naman ng nasal spray para sa kanyang ilong para lumuwag ang kanyang sipon. I mean is para lumambot ang kanyang sipon para mapump ko. At the same time, tinetreasure ko din ng ganitong moment na nakakarga ko pa siya.
Nagluto ako ng noodles, mga mi. Ayan. Pero yung water niya ay lilagyan ko ng malunggay. Ayan. Para may konting healthy. Moist. Lagyan ko ng dahon ng malunggay ang water para may healthy naman yung noodles. Kasi nga nag-request yung ano dito yung tao. Mag-igop ng sabaw dahil may hangover. Ayan. So wala akong maisip na lutuin. Ayoko magluto ng sopas. Matagal. So ito na lang. Lagyan natin ng twist noodles para healthy.
At sinunod ko na din ang paglaga ng dahon ng malunggay para naman sa gatas ni Ate Polly.
At since dinala ni Daday ang kanyang office uniform, ay lalabhan ko na. Actually, binabad ko na ito kahapon pa nga. Magdamag na itong nakababad. Kasama din ng uniform ni Kuya. So, kusitin ko na ngayon para mahabol natin sa sikat ng araw kasi naman yung weather ngayon ay hindi maganda. Panay yung ulan-ulan. Tas, pasulpot-sulpot din yung sikat ng araw.
After ko naman lantakan yung buko ay ito, hugasan ko na yung pinamili namin kanina na mandarin at apple para anytime pwede na tayong kainin pag malinis na. Kasi ito si Ate Polly ay pag naghahalongkat ng fresh, pag nakita ng prutas ay kinakagat niya agad yan, kaya kailangan nating hugasan. So that's it for today, mga me. Thank you for watching. God bless.